Good morning, magandang umaga. Mayong buntag naman ulit mga ka-Jovanie Works. Ngayong araw, nandito naman tayo ulit sa uh, baybayin kasi hihintayin ko yung pagbaba ng tubig dagat mga ka-Jovanie Works para mapatuloy ko na yung pagbuho sa pamalong mga ka-Jovanie Works, yung daanan ng tubo, no? Ngayon, oras natin mga ka-Jovanie Works, alas diyes beinte na ng umaga, no? Kaya ngayong araw mga ka-Jovanie Works, nandito pa ako sa baybayin kasi hinihintay ko na lang yung tubig dagat na bumaba. Kasi patuloy ko yung pagbuho mga ka-Jovanie Works. Kaya ngayong araw, samahan nyo ako dito sa maliit na bangka mga ka-Jovanie Works, no? Kukuha naman tayo ng panibagong video para sa inyo mga ka-Jovanie Works. Tara, samahan nyo ako. Puntahan natin mga ka-Jovanie Works. Para ipatingin ko sa inyo yung uh, ginawa ko kahapon. Hindi ko natuloy kasi ang bilis ng balik ng tubig dagat. Nilagyan ko muna ng temporaryo na epoxy mga ka-Jovanie Works. Yan, lalim pa ng tubig. Sa lahat ng ginawa ko na mga nagmontahe ako ng makina, ito yung pinakamahirap kasi may tubig dagat. Oh, ayan mga ka-Jovanie Works, oh. Nilagyan ko muna ng temporaryo na harang kasi para hindi mapasukan ng tubig doon sa loob. Kasi may makina na dyan sa loob. Yan. Doon ko ito ilagay sa baybayin yung cellphone ko. Yung kasama ko ngayon, yung misis ko. Oh, nandoon siya, oh. Nandoon yung misis ko. Siya ang tagahawak ko ngayon. Siya ang tagahawak ng cellphone. Balik tayo doon mga ka-Jovanie Works. Ayan mga ka-Jovanie Works, yung misis ko. Siya ngayon ang tagahawak ng kamera ko ngayon. Yan. Hanggang baywang pa yung tubig dagat. Yan mga ka-Jovanie Works, lulusong na tayo doon. Umpisahan ko na para matapos ngayong araw mga ka-Jovanie Works.
Ah.
Yan mga ka-Jovanie Works, nailagay ko na yung tubo. Sobrang hirap.
Okay, nandito na tayo sa loob mga ka-Jovanie Works. Tapos ko nang nilagay yung ihi. Sobrang hirap mga ka-Jovanie Works. Ang liit ng space. Check na lang natin mga ka-Jovanie Works. Yan. Puti na lang mga ka-Jovanie Works. Eh, na-align ka agad, hindi na ako nag oh. Yan mga ka-Jovanie Works, oh. Epoxy na lang kulang nito at saka bolt. Yan. Sa labas tapos ko nang ilagyan ng epoxy kasi pa-high tide naman. Oh. Ganyan ako mag-align mga ka-Jovanie Works. Yan, tingnan nyo mga ka-Jovanie Works yung makina. Nakadikit na sa baringga yung tinatawag namin. Hmm. Talagang dikit na dikit siya. Sobrang hirap. Okay. Bukas naman ito tatapusin mga ka-Jovanie Works. Uwi na ako sa amin. Ito na ang kanyang kalagayan mga ka-Jovanie Works. Ang kanyang hatay. Yan. Tapos ko na nilagyan ng epoxy dyan. Mga kasi pa taas naman yung tubig dagat. Doon yung misis ko. Yan mga ka-Jovanie Works, no? Pinasilip ko na sa inyo yung ginagawa ko ngayong araw sa maliit na bangka, no? Tapos na akong nagbutas sa pamalong at saka nailagay ko na yung tubo sa kaihi mga ka-Jovanie Works, no? Nilagyan ko na rin ng epoxy sa labas para hindi na makapasok yung tubig dagat sa loob. At tapos ko na rin yung align sa loob. Yung kulang ko na lang mga ka-Jovanie Works, yung pag-epoxy at saka paglagay ng bolt yung plataforma ng makina, no? Kung ang bilis ng pag Taas ng tubig dagat mga ka-Jovanie Works. Kaya ang gagawin namin ngayon ng asawa ko, uuwi na kami sa amin. Bago tayo magtapos sa aking video mga ka-Jovanie Works, magpapasalamat ako sa aking mga mahal na viewers, sa aking mga subscribers, uh, uh, silent viewers ko. Maraming salamat sa inyo mga ka-Jovanie Works, no? At sa ating mga O F W saan man panig ng buong mundo. Maraming salamat sa inyo mga ka-Jovanie Works, sa inyong patuloy na suporta sa munting channel, no? Ang masasabi ko mga ka-Jovanie Works, maraming maraming salamat sa inyo. At saka shout out na sa inyong lahat, no? At shout out kang kuan, kaibigan kong taga Dinahican, si May Murillo. Yan kaibigan, maraming salamat sa iyong suporta. At saka maganda na yung bangka na ginagawa mo. Malapit na yan ang tapos. Yan mga ka-Jovanie Works. Hanggang dito muna tayo. Maraming salamat. Bye-bye po.